Isang matandang lalaki ang aming nakilala dito sa Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Nag-iisa at mayroong pang kapansanan. Siya po si Tatay Eddie, 77 years old. Walang maayos na gamit ang kanyang tahanan. At butas-butas na rin ang bubong nito. At kailangan ko pang sumigaw upang marinig ako.
Ito pala, paano ka nakakuha ng tubig?
Mahina na kasi ang pandinig ni Lolo.
Tubig.
Mga kababayan, narito po ang kwento ng kanyang buhay.
So magandang umaga sa inyong lahat. So ngayon po ay may bago tayong pupuntahan at nag-iisa po sa kanyang bahay. So kasama natin si Mekaniko Mangyan Vlog. Ayan, so siya po yung nagsabi sa atin na may ganitong kalagayan po dito sa Barangay Kakawan, Pinamalayan Oriental, Mindoro. So yun nga po, alamin po natin yung kwento ni tatay. Ito yung bahay niya, mga kababayan. Talagang napakaliit po ng kanyang tahanan. So ito, pinagtagpi-tagpi lang at tapos yung pinakambubong niya ay tinalian na lang po. So parang si tatay po ay may kapansanan dahil may ano po, tawag doon, saklay. Saklay po. Tatay! Gandang hapon po, tay! Ayan si tatay. Ayan, pang-BP tay, pang-BP!
Ay, ito.
Pang-BP! <laughs> So, mahina po yung pandinig ni tatay. Ayun. Ayan. Papalabasin na lang natin si tatay para ayan, makausap ng maayos.
Hirap pa kay ugong. Oh.
Ah, maugong. Anong pangalan niyo, tay? Ha?
Ah, makadinig.
Ah, mahirap makadinig.
Ugong. Mahirap pa.
Anong pangalan niyo, tay?
Ha?
Anong pangalan?
Pangalan?
Mm.
Hindi man din.
Tatay Eddie. Ilan taon na si Tatay Eddie?
Wala eh. Baka kamay.
So, pasensya na po kayo. Kailangan natin laksan yung boses ko.
Ang hirap
Kasi hindi po maintindihan yung sinasabi ko rin. Ilan taon na si Tatay Eddie? Ilan taon na po? Ilan taon?
Taon.
Ano po?
Mayo niya, no? Mayo.
Oh, Mayo.
Sa 57.
57? 57 ka pa lang? Ah, bata pa.
Ay, ay.
<laughs> 57? Hindi man. Ah, siguro baka. Pero mukhang ano tatay, siguro mga nasa 70 plus ka na.
796.
Ha?
Marso. 796.
Kailan?
77.
Anong taon ka pinanganak? Anong taon ka pinanganak?
Ito Marso.
Anong taon? Anong taon?
57, 96.
1957?
O 57.
1957?
Ang edad.
Sige natin ma. <laughs> Ah, tama 1957. 1957. Di ibig sabihin, 43 plus 20.
57. Ay, ito taon pa para magka-80.
Ah, yun nga, 57. 1957 pinanganak si Tatay Eddie. So, ibig sabihin, 43 plus 20, 77. 77 ka na, tatay.
Tatlong taon pa para 80.
Ah, oo.
<laughs> Ay, kay,
Tanda na pala si tatay. Bakit ka nag-iisa, tatay? Bakit ka nag-iisa?
Wala talaga ay ang hirap.
Walang marinig talaga si tatay.
Eh, wala pa.
Ilan taon ka nang bingi? Ilan taon ka nang bingi?
Ay, yung, hindi ko nga alam.
Ah, matagal na.
Buhat ito'y naputol. Yun.
Ah,
Opo, may 10 taon.
10 taon na. Hmm. Asan yung pamilya mo? Pamilya? Asan yung pamilya?
Pamilya.
Opo.
Ay, wala na. Wala na ang aking, pati ang aking magulang.
Anak. Mga anak. Mga anak.
Wala na.
Wala kang anak? Wala kang asawa?
Wala.
Ay, ano talaga siya? Binata. Binata po.
Ubos na ang magkapatid. Ito.
Ikaw na lang, ikaw na lang.
Ah, dalawa kayo mga kapatid. Sa una. Sa Cavite, sa Cavite. Panganay. Hindi ito yung mga anak, yung anak sa huli. Ito. Walo.
Inadalaw ka pa dito, inadalaw. Pinapon.
Ay, di, pinapalit.
Bihira na. Kawawa naman.
Kanya na, wala nang bigayan na kahit anong,
Hmm? Wala kang pagkain. Anong pagkain mo pala kanina?
wala.
Wala kang pagkain.
Mga karamihan yung nakakasakin yung mga ibang tao ang kinabigay.
Ah, natulungan ka, natulong, nabigyan ka.
Oo, nabigay ako nabigay. Mga kinakapasalpas yan. Oo, nabigay ako tinapay yun.
Hmm.
Yan. Kahit may iba ibang tao, sa kapatid ko sa huli.
Hmm. Hmm.
Kanya sa Saudi isa. Anak sa huli. Siya ano, sa Cavite isa, panganay. Hindi na nag-alala na.
Wala.
Kanya na, pinapayanan ko na.
Ay, namimiss mo sila. Namimiss mo. Namimiss.
At nadalo.
Namimiss.
Ay, wala nga ay pagkasawa, wala di makapagkasawa.
Ha?
Namimiss.
Ay,
Naiisip. Naiisip mo sila, naiisip.
ito yung pinagamot na ito, ni Juan, ito yung pinagamot na ito.
Mm.
Ito,
Ah, pinagamot na. Wala pa.
ay, yung sira, wala.
Mm.
Tara, ito hangin ito, ay hangin. Hangin daw, hangin.
So ito pala mga bayan ay napuntahan na pala ni Kuya Dongs.
Sa laki na tinulong sa akin yun.
Opo.
Ito,
Opo. Napuntahan na pala to ni Kuya Dongs.
kasama nga ni si Christian.
Christian po, no? Si Tatay Eddie po ay nag-iisa dito sa bahay niya. So si Tatay Eddie po ay binata. At 77 years old na. So ang problema niya po ay pangangailangan niya sa araw-araw, pagkain. At yun nga po, meron siyang kapansanan. Wala, putol po yung paa niyo, tay. Putol! Putol! Mm. Oh.
Kaputa. Ay, nagaya pa yun.
Mm.
Hindi na yun.
Mm.
Okay, naga.
Mm.
Saka gano'n ko.
Napisit. Ay, paano ka na ano pala? Paano ka nakakuha ng tubig?
Ay,
Tubig. Paano ka natub?
di ba nagyan? Ay, na,
Hindi, paano ka nakuha tatay nito?
ay, dyan.
Saan? Ha?
Sa utulan.
Ah, sa Udulan. Ah.
Pakila ko na ito na nabili.
Hmm.
Sa ito nagaligo. Sa apo. Ay, isa niya.
Hmm, doon pala. Mabuti na lang po may mga tao po na tumutulong din kay Tatay Eddie. At kahit papaano po ay nakakain siya ng maayos. No? So, pwede ko ba masilip yung bahay niyo, tay? Pwede ko masilip?
Ay, talaga mga giba na, oo.
Ha?
May tulak mo na yun.
Oh. Sige daw, tatay. Ah, silipin ko na yung bahay mo.
Wala na.
Silipin natin yung bahay ni tatay. Talaga po hindi po tayo makakatayo. Kasi maliit po yung bahay ni tatay. Hmm. So, dito lamang po siya nagluluto. So, ito lang po yung pinakalutuan ni tatay. Ayan, oh. Hmm.
Ay, isip na. Ay, neno.
Mm. Yung pinakahigaan ni tatay, oh.
Ay, sa kanakilos.
Wala naman daw talagang ibang nakilos.
Tulo pa ang yero.
Tulo na, oh. Mm. Butas-butas na. Sino nagawa ng bahay mo, tatay? Ikaw din.
Oo.
Ikaw din ang nagawa ng bahay mo. Pag may sira. Hmm. Malakas pa naman si tatay na malakas pa.
Ay,
Ha? Eh, kamusta naman ang buhay mo din, tatay? Kamusta naman po ang buhay?
ay, hindi talaga di ko talaga
Talaga marinig ano.
hirap.
Bigas! Bigas!
Bigas.
Opo.
Ay, may sapaw. Natin.
Mga isang gatang. Ay di, abigyan ka namin.
Agap. Aga.
Abigyan kita.
Pasalamat nga niya
Para ikaw ay pangkain.
pagkain.
Ulam.
Ay, wala problema. Ulam ay ang mahal naman ng bigas.
Ano ba ang mga...
Mahal ang isda. Ay, 140. Oh, ay dalawang ulam mo lang yun.
Ay, ano ulam mo kanina? Ayan, yung ulam ni Tate Eddie. Ay, bagoong lang ang ulam nyo. Yan lang po ulam nyo, yan lang.
Ay, ulam ko.
Ah, nilaga.
Laga.
Ala. Wala nang ibang ulam, wala na.
Ay, wala.
Mababa na si tatay, oh.
Bukas pala, madilim siya para dahil sa bato at sagingan. Mapasat pas pagka meron magkabiki sa akin.
So, ibig sabihin, bahala na bukas. Bahala na.
Ay, wala, paano na bukas.
Ganun pala ang trabaho ni tatay din. Ano, talagang kung may magbibigay po talaga, ay tatanggapin niya. Pero kung wala, ay titiis po siya din sa kanyang tahanan. So, ganun po yung kanyang ginagawa.
Yan pag ulanin, putik. Kani pa, ay, ay, mo na gawin.
Ayun, pinakansahig lamang po niya. Oh. Tapos ito daw ay... Ano nangyayari dyan sa paa mo?
Hangin may,
Manghimay.
matapak mo yun.
Baka dahil po sa bagoong. Kakakain mo ng bagoong.
Bago,
Opo.
parang pisa lang ako katingin.
Baka siguro uric. May uric po.
Eh, wala ko kaya ng pag-uwit, wala, wala. <laughs> Okay.
Sige at may abigay ako sa iyong tulong. Oh, sige po, wait lang oh. Ayan. Pasensya na po mga babae at tayo ay napapasigaw po sa pakikipag-usap kay Tate Eddie dahil po talaga pong mahina po yung pandinig ni Tate Eddie. Oh, tatay! Oh, bigas mo at pangulam.
Ayan, salamat.
Ayan. Hindi ka na maghahanap ng pangulam mo bukas. Oh. Ang dami.
Ito marami sa likod.
Ha?
Tingnan sa likod. Ito, ang dami.
Ba't di mo nakain?
Mga ulam ko na.
Ba't di mo nakain?
Kaya pagkasa galing kayo doon, mga empleyado ng munisipyo, nakain.
Hindi ka nakain ito? Hindi. Nakain.
Pinuto sa biya, doon, tinutuno ang mga talo sako.
Ah, wala na laman.
<laughs> Ay, tingin, tingin.
Ah, wala na palang laman. <laughs> Ayan, oh. Oh, sige.
Ay, ito.
Oh, hindi ka na maghanap ng pagkain mo bukas. Dito ka na lang sa bahay. Ano?
Para, At tinapay.
Ayan, oh. Sige tatay, at kami papanik na. Alakad na kami.
Ah.
Binigay lang sa ito para may pangkain ka dito. Eh, ewan ko lang kung di ata na
Hirap ay.
hindi mo narinig. Sige. So maraming salamat po sa ating sponsor na si Ma'am Lady Lou. Ito po yung tulong para kay Tatay Eddie. So siya lang po yung mag-isa din sa bahay niya. At yun nga po, sa mga nais po pala magpahatid ng tulong para kay Tatay Eddie ay malaking tulong po yun para sa mga pangangailangan niya pang araw-araw dito sa bukid. So siya lamang po mag-isa dito at wala pong ibang kasama, no? At tumanda po siyang binata. So yun nga po. <laughs> Natin ng pala yung tatay. Wait lang, pakita ko sa yung pangalan ko. <laughs> Oh.
Iya,
So mga babayan, at dito ko na lang tatapusin yung vlog ko. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood dito sa Ren Vlogs. At pasensya na po kayo kung ako sumisigaw na sa pakikipag-usap kay Tatay Eddie. Mahina po kasi ang pandinig niya. At shoutout din po sa ating mga sponsor, kay na Ma'am Betty, kay na Tita Maria Macnet, kay Ma'am Tatit, at sa mga anonymous sponsors po. At thank you very much din pala kay Mekanikong Mangyan Vlogs. Ayan, so post ko po yung kanyang shop dyan. At sa mga magpapaayos po ng motor, located lang po yan sa Pinamalayan, Barangay Panggulayan, Pinamalayan Oriental, Mindoro.
Maraming salamat po ulit sa inyo. Lahat.
Sige po, ingat ikaw tatay, no? Ingat! Maraming maraming salamat po. Bye-bye!